Isang mapagpalang araw po, samahan niyo muli kami ng uh, mga pag-aaral sa salita ng Diyos dito po sa Panayampalataya. Ito po si Brother Marco C. Evangelista.
At ito naman po si Tatang Larry Mallari. Katulad ng dati, magkakasama-sama po tayo. Pag-aralan natin, unawain natin ang mga tunay na salita ng Diyos na nakasulat sa banal na kasulatan.
Ngayon po mga kapanalig ay ating pag-aaralan ng isa pong uh, usapin sa pag-usbong ng maraming sekta protestante sa ating panahon. Ito po ay ang tinatawag nating Sola Scriptura o Bible Alone. Isang pamantayan ng mga bagong usbong na pananampalataya. Hindi na daw dapat maniwala sa tradisyon, kundi dapat ay Biblia lamang ang maging basihan o pamantayan ng ating pananampalataya.
Alam po ninyo mga kapanalig, itong aral na Bible alone, ito po sa buong mundo ay lumikha ng mahigit dalawang daang libong sekta ng pananampalataya.
At sa katunayan po, dito lamang sa Pilipinas ay may naitala na po sa Securities and Exchange Commission na humigit kumulang mga pitundaang iba't ibang uri ng sekta protestante.
At ang nakagugulat po, lahat po ng ating mga binanggit na sekta, lahat po sila ay umaamin na sila ang tunay na simbahan ni Jesus at lahat daw po sila ay may gabay ng Espiritu Santo.
At uh, tatalari, ang isang nakakatuwa dito, yung pitundaang sinasabi kong nakarehistro sa Securities and Exchange Commission, wala pong peke doon. Yun po yung kanilang uh, pagkiklaim sa kani-kanilang mga simbahan.
Alam po ninyo, taong fifteen seventeen, nang magsimula no, ang pagbabago sa kalakaran ng pananampalataya, ito ang taon nang si Martin Luther tumalikod at lumabang sa simbahang Iglesia Katolika at nilapastangan po ang banal na kasulatan.
Sa makatuwid, ito pong panahon ng fifteen seventeen kung saan ay uh, kumalaban po si Martin Luther sa Santa Iglesia Katolika, dito po nagsimula yung tinatawag nating Sola Scriptura o Bible lang. Wala na pong ibang pinaniniwalaan ang mga sumunod kay Martin Luther kundi Bible lang. Parang si uh, Eli Soriano, kinakailangan ang lahat ng sabihin mo daw ay nasa Bible. At pag wala sa Bible, hindi daw po ito katanggap-tanggap.
At sa ating pag-aaral, mapatutunayan po natin ang kanilang doktrina na Bible alone kailanman ay hindi itinuro ng mga apostol, lalo't higit ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Ngayon, ang katanungan po mga kapanalig, sapat na po ba na maging batayan ng ating pananampalataya ang Biblia? Ito po yung isang tanong na dapat nating sagutin. Number one, sapat na ba na Biblia lamang? Number one, hindi po iniutos ng ating Panginoong Hesukristo na ang tao sumampalataya sa isang aklat. Wala siyang utos na gano'n, Tatalari.
At ikalawa po, tatandaan po natin, kailanman ang ating Panginoong Hesu Kristo ay hindi nag-utos sa kanyang mga apostol na sumulat ng Biblia.
Eh, siya naman po totoo. Wala po tayong mababasa sa banal na kasulatan. Sinabi ng Panginoon, humayo kayo at sumulat ng aklat. At ikatlo, Hindi po isang aklat ang itinatag ng ating Panginoong Hesu Kristo na magiging sentro at pagmumula ng pananampalataya ng tao. Ano po ba ang itinatag ng ating Panginoong Hesu Kristo? Basahin po natin ang banal na kasulatan sa bahagi po ng Mateo, Kabanata labing-anim, ang talata po'y nasa labing-walo.
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya.
Napakalinaw po ng uh, ating natunghayan sa Mateo labing-sais eighteen, ang itatayo po ng ating Panginoong Hesu Kristo ay isa pong iglesia, hindi po aklat.
Kaya tatandaan po natin mga kapanalig, dito po sa ating huling binasa, katulad po ng binanggit ni Brother Marco, ang itinatag ng ating Panginoong Hesu Kristo ay ang kanyang simbahan, o sa pagkakabanggit sa saling Pilipino ay iglesia.
Kaya nga po sa unang Timoteo, Kabanata tres, talatang kinse, ganito po ang sinabi, upang hindi man ako makarating agad, ay malaman mo rin ang dapat ugaliin ng sambayanan ng buhay na Diyos sa iglesia na siyang saligan ng katotohanan. Ito po yung sinabi ni Apostol Pablo. Eh. Iglesia po ang magiging saligan ng katotohanan, hindi po aklat katulad ng sinasabi ng mga tagapagturong Protestante.
Dito pa lang sa huling binasa natin, Brother Marco, napakalinaw po, ano? Ang saligan, ang tunay na saligan ng pananampalataya, yung iglesia o simbahang itinatag ng ating Panginoong Hesu Kristo.
At sa katunayan po, hindi po lahat ng iniaral, itinuro ng ating Panginoong Hesu Kristo ay masusumpungan po natin sa Biblia. Yan po ay nakasulat mismo sa bahagi po ng Ebanghelyo ni Juan, Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu't lima.
At marami pang mga gawa o ginawa ni Jesus na kung susulating lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat.
Ito po yung uh, katotohanan sinabi, hindi po kayang isulat lahat. Sa makatuwid, kung hindi kayang isulat lahat, hindi ho recorded, hindi ho nasa Biblia lamang ang source ng ating pananampalataya. Meron po tayong tinatawag na banal na tradisyon at sa ikalawang sulat ng Tesalonika, Kabanata dos, talatang kinse, ganito po ang sinabi, kaya nga mga kapatid, manatili kayong matatag sa mga katotohanang itinuro namin sa inyo, maging sa salita o sa sulat. Dalawa po yun, maging sa salita o sa sulat. At ang paraan po ng pagsasali ng mga kaalaman, ito po ay na, sa pamamagitan ng pakikinig. Ito po'y makikita naman natin sa ikalawang aklat ng Timoteo, Kabanata dos, talatang dos.
Ang mga narinig mo sa akin sa harapan ng maraming saksi ay ituro mo sa mga taong mapagkakatiwalaang magturo naman sa iba.
Ito po ang katotohanan, mga kapanalig.
Ang mga panahon ng apostol, sinabi po, manatili kayong matatag sa katotohanang itinuro namin sa inyo, maging sa salita o sa sulat. Yun pong salita ay ang banal na tradisyon. Yun pong sulat ay ang banal na kasulatan. Dalawa po ang batayan. Makinig at magsaliksik sa banal na kasulatan. Hindi po totoo na Biblia lamang ang batayan ng pananampalataya. Ito po ang isang aral na kinasangkapan ni Satanas para po marami ang maligaw at tumalikod sa tunay na iglesyang itinatag ng Panginoong Hesukristo. Mag-aral po tayo upang hindi po tayo mailigaw. Ito po si Brother Marco C. Evangelista.
Ito naman po si Tatang Larry L. Mallari. Muli, sa susunod ay samahan ninyo kami dito lang sa Panayampalataya.
Panayampalataya.